Inay, inay, lalabas muna ako. Makikipaglaro po ako sa kaibigan ko.
Best friend, best friend!
Uy, inay, nandito na pala kaibigan ko. O sige, basta wag kayo lalayo. O sige, tara na. O sige, tara na.
O sige, tara na. Tara na. Tara na.
Ito na ako, nasa labas na ako.
Tara, laro na lang tayo habul-habulan.
Sige! Sige ba?
O tara na. May bataya.
Iba taya. Ma maiba taya. Kaya ka, best friend.
One, two, three. Taya ako, Scarlett! Taya! Hindi mo ako mahahabol, Scarlett. Mabilis ako.
Kala mo hindi kita mahahabol? Kaya!
Bye-bye!
Bye-bye! Abangan nyo na lang po ang part two!
Abangan niyo na lang po ang part two.